Si Raul Manuel, mga bossing. Si Raul Manuel, ito po yung isa, yung congressman ng Kabataan Party List. Ito po yung bastos na bata. O ito po yung batang TikTok ng TikTok na ayaw sa ROTC. O ito yung mga kabataang mga komunista. At dahil dyan, sabi niya, ikaw ang paiimbestigahan ko ngayon. Gusto mo maimbestigahan ako ng ICC, ha? Ikaw ang iimbestigahan ko ngayon. Kaya pakinggan natin itong balitang ito ng UNTV patungkol dyan kay Bato de la Rosa ng Kabataan Party List.
Gustong imbestigahan ni Senator Ronald Bato de la Rosa si Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Ito'y matapos lumabas sa pagdinig sa Senado ang alegasyon mula sa ilang dating rebelde na miyembro umano ng Communist Party of the Philippines o CPP ang kongresista at recruiter din umano ng New People's Army.
What does that make of Raul Manuel?
He is a member of the Communist Party of the Philippines, but he is not a member of the New People's Army.
Ito si Raul, hindi niya choice. Hindi niya choice mag-NPA. Pero, he's part the body na nagre-recruit for the NPA.
Oh! Saan istasyon yan nagtatrabaho? Baka sa ano yan ha? Baka taga GMA7 yan ha? Ipa-Congress hearing niya yan. Ako, yari ka ngayon, Manuel. Palagay ko makakalbo ka kay Senator Bato de la... Alam mo, Bato de la Rosa, dapat noon mo pa to ginawa eh. Dapat noon mo pa to ginagawa. Masyado ka kasing relax na relax dyan. Kain ka ng kain pag may hearing dyan eh. Dapat noon mo pa to kinana. Hindi ba? Noon mo pa sana to inimbestigahan to mga hinayupak na ito. Bakit ngayon lang kung kailan sila mismo yung nagsulong para sa ikaiimbestiga mo? Ayan kasi ang problema, Senator Bato eh. Hindi tayo proactive, masyado tayong reactive. O ngayon, anong sasabihin ng mga makakaliwa? Eh, napakahusay sa propaganda ng mga hayop na yan. Anong sasabihin nila? Senator Bato, masyado ka naman pikon. Eh, ano lang eh, natuwa lang kami na meron ng resolusyon ng Senado na makipag-coordinate na ang Malacanang ay ine-urge nila na makipag-cooperate sa ICC investigation sa kaso ng mga human rights violation nung Tokhang. Tapos ngayon, pepersonalin mo ko. So, ibig sabihin, politika to. Gaganyan yung mga yan. Magpapa-victim yung mga yan. Sasabihin na naman naman, kinakawawa kami. At kinakawawa kami ng mga pasista na mga yan.
Eh sana kasi, Bato, kung noon pa, ikaw pa naman, pulis ka pa naman, ikaw pa naman yung lumalaban sa mga ano, mga rebelde sa Davao. Oo. Eh di sana ang ginawa mo noon pa, inexpose mo na tong mga hinayupak na ito. Bakit ngayon lang kasi? Pahahaluan pa ngayon niya na namimersonal ka. Tapos magrarally-rally sila, namimersonal si Bato de la Rosa, ikaw pa naman medyo malambot ka. Tapos titigilan mo. Noon pa binastos ka na niyan, hindi pa congressman yan, binastos ka na niyan eh. Di ba? Sana noon pa, tinrabaho mo na talaga yan. Kasi tingnan mo ha, Bato de la Rosa. Alam mo naman for a fact na itong mga to, eh, recruiter tong mga to ng mga NPA. O ilan ng mga kabataan ang nalinlang nitong hinayupak na ito. Tapos ngayon ka lang magpapa-imbestiga-imbestiga. Inuna mo pa si Degamo. Dapat nga nagagalit ka sa kanila na dyan sa ICC, sabi mo na mas marami nang napatay yung mga NPA. Baka pwede, unahin nilang imbestigahan yung mga NPA sa Pilipinas bago yung war on drugs.
Kaya pala tuwang-tuwa itong tao na ito nung sabi na pinaganahan lang sila na papasukin daw yung ICC. Tingnan natin ngayon, ikaw ang imbestigahan ko.
Ayun. Actually, yung sinabi na <laughs> Bato, sa totoo lang, yung binitawan mo yan, ako para sa akin, kahit na banas ako dito. Banas ako dito kay Arnold Clavio Jr. Kamukha ni Arnold eh. Kahit banas ako dyan, alam mo yung statement mo na yan, it just shows na pikon ka. Oh, wala kang pinagkaiba kay Remulla. Wala kang pinagkaiba kay Abalos na makanti mo lang, umaaray, tapos kikilos. Di ba ganyan na ganyan ang ginawa sa amin nila ano? Ni ang gustong gawin ni Secretary Remulla nung nagpa-interview sa amin si DG Bantag eh, gusto kami sampahan ng kaso na obstruction of justice at saka ano ba yun, contempt of court. So sa gagawin mo na yan, Bato, baka mamaya makasama pa kay PRRD yan. Kasi sasabihin nila, oh, tingnan mo, mga ano yan, porket mga nasa kapangyarihan, mga ano talaga yan, mga pasista talaga yan, mga tyranny talaga yan. Mga tyrant yung mga yan, o di ba gaganunin na naman kayo, sila na naman ang bida. Eh kung noon pa sana, ginawa mo na yan, di sana wala na to dyan sa Kongreso.
Ay nako, General Bato. So para sa akin, itong inano mo na, ganun, masaya ka pala. Ah. Masaya ka pala na papasok ang ICC dahil imbestigahan ako ah. Ikaw ang iimbestigahan ko ngayon. Pangit po yun, Senator Bato. Maaring natutuwa yung mga tao dahil gigil na gigil sila dyan sa mga makakaliwa na yan. Pero para sa akin, hindi maganda yan kasi ginagamit nyo na yung kapangyarihan ninyo. Ginagamit nyo na kung ano yung estado ninyo sa gobyerno para makapang, alam mo yun, masabihin nito mga to, makapanggipit. Nasaan na ang malayang pamamahayag? Sinabi ko lang naman na masaya ako, napapasok ang ICC. Tapos ngayon, ako na yung iimbestigahan. O, tingnan mo, galit na galit tayo sa Congress. Kasi yung SMNI nagbitaw ng statement, tapos iimbestigahan yung SMNI. Anong sinasabi natin? Bakit yung SMNI pinepersonal nyo? Bakit yung SMNI inaano ninyo, pinupolitika ninyo? Eh, ganun din ang ginagawa mo ngayon, Senator Bato. Na yung galit mo, yung pinaghuhugutan mo kung bakit gusto mong imbestigahan tong si Mokong na to. Eh noon sana na hindi ka masyadong galit, doon mo na yan tinira ng tinira. O di sana, tapos ang problema natin sa mga hayop na yan. Talaga naman si pa. Pero masaya naman ako para sa iyo. Pero masaya ako na ginagawa mo yan. Kaya lang, kung magiging patas lang tayo, eh para sa akin, yung trabahong yung binitaw mong salita na yan, actually mas direkta pa nga. <laughs> Mas direkta pa nga yung sinabi mo na maghihiganti ka eh. Kasi parang sinasabi mo na ayon dyan sa iyong statement, maghihiganti ka sa mga komunista dahil nasaktan ka. O, ay, actually, yung kay Boying Remulla, mas ano pa nga eh, mas tame pa nga yun eh, na oh, ayon sa batas, ang isang nagtatago sa batas ay hindi dapat blah blah blah, aiding and abetting yan. Kaya itong mga Banateros Brothers, i-recommenda natin na makasuhan ng mga yan. O di ba, eh, parehas lang yun. Same old, same old. Nagalit tayo kay Boying Remulla noon dahil nga ginamit niya yung kanyang emosyon. Dahil siya ang laman ng mga pagpukol natin, ginamit niya yun para ano tayo, subukan tayong kasuhan. Tapos ngayon ginagawa mo directly ha, as in, sinabi niya, ikaw, masaya ka pala, ikaw ang iimbestigahan ko ngayon, patay tayo dyan. So ibig sabihin, Bato de la Rosa, yung klase ng mga investigasyon mo, personalan, ganun?
So ano yun? Yung investigasyon mo sa mga Degamo killings? May mga sabi-sabi kasi dati eh, na inendorso kayo ng mga yan eh. So ano yun? Inano mo yun? Inimbestigahan mo yun? Dahil may utang na loob kayo sa kanila? I mean, kami nagtatanong lang ha. Ako, pro ano ako, pro Duterte ako, pro Bato de la Rosa ako, for all you know. Pro Bong Go talaga ako kasi DDS yung mga yan eh. Kaya lang dito sa channel natin, kapag tama, babanatan natin, mali pala. Kapag tama, papalakpakan natin. Kapag mali, babanatan natin. Para sa akin, mali ito at baka mabutasan ka pa niyan, Bato de la Rosa, yari ka. Baka sa 2025, gamitin pa nila sa iyo mga statement mo na yan para mabwisit sa'yo tao.
Ah, ikaw ang imbestigahan ko. Ah, tingnan natin ngayon, ikaw ang imbestigahan ko. Pinaganahan lang sila na papasukin daw yung ICC. Tingnan natin ngayon, ikaw ang imbestigahan ko. Ah, ikaw ang imbestigahan ko. Ah, I will do all my parliamentary powers to pin you down. Ikaw pala talaga
Yun o, tinan mo. I will use my parliamentary powers to pull you down. Patay tayo dyan, Bato. Ito sinasabi mo. Mali yan. Mali yung ano mo. Mali yung pagkakaintindi mo, Senator Bato. Sa kapangyarihan mo. Hindi mo dapat ginagamit yung kapangyarihan mo to pull someone down. Mali yun. Sa akin mali yun ha. Alam mo Bato, idol kita talaga. Sobrang idol kita. Pero pag may mali po kayong sinasabi, ano natin dito, hindi ibig sabihin ni patungkol yan sa mga hayop na mga komunista na yan, eh papabor na tayo. Maling-mali yun na gamitin mo yung iyong kapangyarihan para personalin mo yung isang tao. Patas lang tayo, sir. Pero kung mapapakulong mo yan, masaya kami. Oh, babalik sa'yo lahat yan. Nako, Bato de la Rosa, delikado ka.
ay membro ng
Mo, yan ang problema eh. Hindi kasi kayo nagtatrabaho lang nagtatrabaho. Gayaan niyo si Bong Go kasi. Parehas lang naman kayo pinanggalingan ni Bong Go. Parehas lang naman kayo malapit sa presidente. Pero si Bong Go, trabaho lang ng trabaho. Walang mga ganyan-ganyan mga... Walang mga ganitong circus-circus. Ayun, sabi nga ni Jersey Boys Mix Vlog, so lumilitaw tuloy ngayon, parang lumilitaw ngayon na sarili lang niya ang pinoprotektahan niya. Oh, pero yung mga banat kay PRD, wala siyang reaksyon. Tama. Oh, nung binabanatan si PRD, lagi kang no comment, no comment. Tapos nung ikaw na yung binabanatan, pucha, ang gusto mo nang mangyari, pepersonalin mo na sila, gagamitin mo lahat ng iyong kapangyarihan para lang sila ay mahila mo sila pababa. Ay nako, Senator Bato, gayahin mo kasi si Bong Go. Tahimik lang sa umpisa. Kahit di mo akitin.
Oo, si Senator Bong Go, ano lang, work, work, work lang. Kakandidato din yan sa susunod, pero wala siyang pake. Basta malasakit center, malasakit center siya. Eh, Senator Bato, eh, ikaw ang ano, ikaw ang yung dangerous drugs dyan, drugs committee sa'yo, bakit ang dami-daming drugs?
Communist Party of the Philippines, which is I will do all my parliamentary powers to pin you down. Ikaw
To pin you down pala, sabi niya. I will use all my parliamentary powers to pin you down. Patay.
Pala talaga ay membro ng Communist Party of the Philippines, which is the partido of the New People's Army who is trying to destroy this government.
Isusulong din anya ng senador na amyendahan ang party list system law para hindi na umano magamit ng mga miyembro ng mga rebeldeng grupo para makapasok sa Kongreso.
Ngayon lang. Ba't ngayon lang, Bato? Last term, last year, ano mo na, last 3 years mo na. Eh sana nung pag-upo mo pa lang, ginawa mo na yan. Eh saka mo lang gagawin dahil ikaw yung subject ngayon ng ano eh. Senator Bato naman, eh, ikaw talaga eh. Pag-usap nga tayo, sir. Pag-usap, uminom nga tayo, tapos pag-usap nga tayong dalawa. Minsan yung overexposure, hindi din maganda, sir. O, hindi rin maganda yung overexposure kasi ganito yan ha. The more you talk, the more you say bad things or say the wrong things. Less talk, less mistake. Tingnan mo si Senator Bong Go. Hindi nagkakamali. Tingnan mo si Lito Lapid. Hindi nagsasalita, hindi nagkakamali.
Sa isang pahayag, tinawag ng Kabataan Party List na sirang plaka at walang katotohanan ang mga paratang laban kay Representative Manuel. Hindi rin anila ito asal senador, kundi pag-aaksaya sa resources ng Senado.
Ano? Ayan na. O, hindi asal senador. Pag-aaksaya ito sa resources ng Senado at pag-abuso sa pondo ng bayan. Patay tayo. <laughs> Pucha, Bato? No, ngayon naman, nag-aaksaya ka na daw ng pondo ng bayan at wala ka raw asal senador. Ano pucha, yan ang sinasabi ko sa iyo.
Senado at pag-abuso umano sa pondo ng taong bayan. Hindi rin anila investigasyon ang nais ni Senator De La Rosa, kundi witch hunt laban sa mga kabataan na nagbabantay sa mga programa ng gobyerno.
Ayun, parang <laughs> sinasabi ng kabataan ngayon, Kabataan Party List na critical kami, kaya ngayon tinatrabaho kami. Ganon din tayo sa SMNI, ganon din tayo sa Banateros Brothers, anak ng Tokwa.